Yung mga raketa niya simula nung nag-umpisa siya.
Guys, yung kamay ko 8. Guys, di ko naman to dinadala pag nagtitraining o kaya naglalaro na badminton. Kasi nga, di ko naman siya magagamit lahat. Di naman 8 yung kamay.
<laughs> Hello guys!
Hello guys! Guys, madami nga daw nagre-request na pakita ko daw lahat ng raketa ko at mga iba ko pang gamit sa paglalaro ko, badminton.
Yung unang raketa kasi ni Kyle, binigay sa kanya nung tito niya. So yun, binigay niya na sa kaklase niya yon nung nagte-training sila sa school dahil wala nang raketa yung kaklase niya. Pangalawa, ito yung binigay namin kay Kyle. Ayan, Kyle. Ayan guys, yung raketang binigay namin kay Kyle. Ayan, etong raketa na yan. Etong dalawa na to, tapos isang bag. Yung isang bag naman na yon, na Yonex din, binigay na namin yon sa pinsan niya. Nag-umpisa kasi si Kyle maglaro is 2024. Tama ba? Oo, 2024 si Kyle. Naglaro ng badminton.
Next naman guys ay RSL M8 Hit 8200.
Ito binili namin sa, saan natin ito binili? Sa Baliwag? SB, ano?
SBC.
Sa SBC namin to binili guys. Ayan, RSL. Dahil gusto daw niya ng RSL. Kaya ito yung binili namin sa kanya. Ito yung panahon nag-uumpisa ng mag-training si Kyle sa may Villa Court. Ayan, ayan yung ano niya, raketa niya. Gusto mo ng ganito.
Katulad ng kay Lizzie dyan.
Oh, ayun. Talagang iniiyakan niya na gusto nga daw niya yung katulad ng kay Lizzie na Victor na.
Ryuga 2.
Ayun. Binili namin to sa coach niya. So, hindi naman niya lahat nagagamit, ha? Tapos, niregaluhan naman siya ni Papa nitong RSL.
SL Graphite Ga 3000.
Saan naman to binili?
SBC.
SBC din to binili ni Papa.
Guys, ang next naman ay Amsport Peacock.
Yan. Bakit mo to nagustuhan? Bakit pinabili mo sa amin to ng daddy mo?
Kasi po, napapanood ko kay Kuya JR.
Ayun. <laughs> Napapanood niya kay Sir JR Mendoza.
Mendoza.
J Sports, tama? Ayan yung vlog niya. So,
Hello mga mamis, napakadami nga talagang nagre-request sa amin ni Kyle na i-vlog nga daw namin yung mga raketang ginagamit ni Kyle. Yung mga iba pa niyang ginagamit sa pagbabadminton niya.
Kyle.
Yun nga lang talaga kami nagka-time ni Kyle, kaya naman ito pinush na nga talaga.
Yeah. Next naman, binili namin sa kanya to. Kay Ma'am Kashmir naman. Coach din yun ng badminton.
Apax Nano Fusion Speed 722.
Bali guys, 6 ito. Sobrang favorite talaga ni Kyle to. Paano ba naman kasi sobrang gaan talaga nito. Tapos, ito yung naputulan ng string. So, nagpabili siya sa daddy niya. Nung nag-tournament sila sa Baliwag.
Aerobite 27 tension.
Kaya magkaiba siya ng color. Manipis lang siya and maganda talaga siyang pamalo guys. Hanggang ngayon, ito pa din naman din talaga yung ginagamit ni Kyle at favorite niya. So, ito naman, binigay namin sa kanya nung daddy niya nung birthday niya. Ito.
Mas favorite ko yan.
Ito ngayon ang mas favorite niya talaga. Ilang tension to?
28 tension.
Ay,
Aerial 2000 Protect. Aero Force Frame.
tinanong namin siya nung birthday siya kung ano yung gusto niyang regalo. Wala siyang sinabi na raketa or ano, basta sabi lang niya gusto niya magpamerienda sa court nila. Doon siya magbe-birthday at maglalaro siya ng badminton. So syempre, naisip namin ng daddy niya na mas gusto namin siyang mapasaya. Kaya naman lahat talaga na bag, sapatos, medyas, raketa, mga iba pang gamit sa pagbabadminton, binili namin yun para sa kanya at para ma-surprise siya.
Kaya yung sinearch ko sa TikTok, yung mga pinakitang raketang ano, Protect, sabi ko hanggang tingin lang.
Eto yun! Hindi namin makalimutan. Sabi niya, hanggang tingin lang ako dito. Sabi niya dito sa raketa na to. Nakita ko yan, pinicturan ko agad yun ang hindi niya alam. So, sobrang tuwang-tuwa talaga ni Kyle nung nakita niya to. So, ayan yung mga gamit ni Kyle at yung mga raketa niya simula nung nag-umpisa siya.
Guys, yung kamay ko 8. Guys, di ko naman to dinadala pag nagtitraining o kaya naglalaro ng badminton. Kasi nga, di ko naman siya magagamit lahat. Di naman 8 yung kamay.
<laughs> Ang bag ni Kyle dito, bali apat na. Una namin binigay sa'yo, Yonex. Bagong binili namin sa kanya ng birthday niya. Ito nga yung bag na yon. Kasi ito talaga yung napili namin kasi yung last na binili namin kay Kyle na kulay blue, medyo bago pa yon. Sobrang laki talaga para sa kanya. So naisip namin na kahit papaano, ito muna yung gamitin niya na maliit. Yon, sa susunod na lang ulit niya gamitin kasi medyo malaki nga.
Pag malaki na.
Tapos, bago yon, binilan din namin siya ng Yonex. Unang-una yung kasama ng dalawang raketa na binili namin sa kanya nung nag-uumpisa pa lang siya. Tapos, binili namin siya nung Victor.
Sumunod.
Binili ka namin Victor na bag.
Sumunod yung Yonex. Nakulay. Sumunod yan.
Oo, yung bali apat yung bag mo na yun, ano? Bali tatlo na lang yun nandito kasi yung isa ka binigay niya sa pinsan niya. Tapos, sa shoes naman niya, guys, una niyang shoes, Yonex, yung red, yung maliit. Ah, maganda talaga yun, guys. O tapos, isang Li-Ning.
Ano ba? Ay, oo.
Oh, tapos yung Li-Ning, kasya sa kanya.
Yung Yonex na kulay puti, na may kulay red.
Oh, tsaka yung Li-Ning.
Tapos naisipan niya ni Mami Daddy na bilan ako ng bagong Victor na kulay blue.
Pero second hand lang namin siya nabili dun sa binibilan ng coach niya kasi tinuruan kami.
Gamit na.
So, ito. Tapos, naisipan nga namin bilan ulit ng sapatos si Kyle. Itong orange.
Yan.
Kasabay yung isa niyang Apex. Bali, ito. Tsaka yung blue niya, Yonex na bag. Ito yung kasabay niyan, guys. Sabi ko sa inyo eh, puro Victor.
Ito yung dating paborito kong sapatos.
Halos magkasunuran nga lang talaga yung pagbili namin dito ng mga sapatos ni Kyle. Ano ba naman kasi naisipan talaga namin ng daddy niya na para nga mas ganahang mag-training at maglaro si Kyle ng badminton, eh bibilan nga talaga namin siya ng bagong sapatos. Ito naman yung pinaka-latest na binili namin kay Kyle nung birthday niya. Ali, yung una ko nga pinakita sa inyo, 37.5 nga talaga yung size nun. Tapos ito ay 38. Saktong-sakto na kasi talaga kay Kyle yon, kaya naman ito nag-adjust na nga ulit kami ng size. Sobrang gustong-gusto nga talaga at ito na nga talaga ang favorite ni Kyle na sapatos ngayon. Tinanong na rin naman namin siya kung gusto niya mag-iba ng brand ng sapatos, pero ang sabi niya ay gusto nga lang talaga niya ay Victor. Ali, ito nga yung raketa, bag at mga sapatos ni Kyle. Sa shuttlecock naman, eh matipid nga din talaga si Kyle.
Yun lang. Thanks for watching.
Thanks for watching. Bye-bye.
Bye-bye!